Sibot si Nanay Soledad sa pagpreparar kan saindang gamit na bibitbiton pauli sa saindang residensya. Magin an saindang shanties o payag-payag, pinagbabaklas niya naman. Kabali kaya an saiyang pamilya sa mga nakatalaan na paulion ngunyan na aldaw. Pabor man siya na makauli na. Mawot kayang sabihon, balik normal naman an saindang buhay.
Makabalik na sa dating lugar, dating arong. Maray na ito, ta bako mapagalon. Ang madigdi sa Suton, maduman sa Lidong.
An bakwit na si Jane daing planong baklason an saindang payag-payag. Kaya sa saindang paghale, solamenteng pagpreparar sana kan saindang gamit an saiyang pigkasibutan.
Maski yaon duman sa pagsadiri na bako, dapat bako kampante ang gabos at kung pwede, dai na pag-urulagon su payag. Kumbaga, kukuhaon na lang ninda so importanteng gamit na ngaya kung mawara, ta syempre, dai man sigurado baga ang ano. Para sakuya, dai na muna kuta uulagon so mga payag para ano, para in case of mag-ano man giraray si Mayon, igwa na tulos na masusurukan, lalo na itong dakul ang mga aking saradit.
Antes an decampment, pinabalonan muna sinda kan DSWD nin food packs. Igwa man sindang pigsararong sakong bagas gikan sa nasyon kan Japan.
Tinao niya naman yung sulas, ini ang tigapod ming, kumbaga, pahatid or ano, pabaon sa mga evacuees. Tinao mi na sulas na relief operation ngunyan.
Total na 1,558 an pinauruling bakwit na gikan sa Barangay Lidong, Fidel Surtida, Santa Misericordia asin San Fernando. Tulong bulan na nagtinir an Mayon evacuees sa mga designadong evacuation center sa Barangay San Andres asin Suhuton. Pinasalamatan man ni Santo Domingo Mayor Jun Aguas an mga ahensyas asin manlaen-laen na stakeholders na nagtarabangan ngani matustusan an mga pangangaipo kan saiyang mga kababayan.
The national agencies such as the DSWD na relentless po ang ano, no, ang pagtabang sato, dai nagpabaya satuya. I think this is probably the most na nakapagtabang satuya na national agency, no, nasa period na ining national agency na Mayon eruption. And of course, dai ta po malingawan, of course, ang tabang ko satuya po, kang satuya pong padabang congressman, na si Congressman Zaldy Co, along with Congressman Jil Bongalon na not just once, no? Pirang beses na po nagbalik sa banwaan kan Santo Domingo, along with
Sa ibong kan pagpapauli, asigurasyon kan alkalde, nakamonitor man giraray sinda sa kamugtakan kan mga pinauruling bakwit.
Po, ini pong dakulaon pong bagay na ini na kita po maging grateful sa nagtarabang, at the same time, maging, of course, maging ano kita po, handa man giraray, ta di ta po aram na anytime baka po magbinua po si Mount Mayon.
Magigiromdoman, petsa 5 ngunyan na Setyembre kan isugo kan alkalde an pagpapauli sa Mayon evacuees. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.